Noong ikalabintatlo ng Abril taong isang libo siyam na raan at pitumpu, sumabog ang tangke ng oksiheno sa loob ng Apollo labintatlo, na naglagay sa kanyang tauhan sa malaking panganib at nagdulot ng malaking pinsala sa spacecraft habang patungo sa buwan. Ang mga tauhan ay nagawang ligtas at matagumpay na makabalik sa lupa noong ikalabimpito ng Abril, na nagtatakda ng isang makabuluhang pangyayari sa kasaysayan ng paglalakbay sa kalawakan. Sa parehong petsa noong nineteen forty-three, sa panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, inihayag ng pamahalaang Aleman ang pagkakadiskubre ng mga mass grave malapit sa nayon ng Katyn sa Russia, na nagpapahayag ng pagpatay ng libu-libong mga opisyal ng Poland sa pamamagitan ng mga puwersa ng Soviet noong nineteen forty. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng tensyon sa relasyon sa pagitan ng mga Alyado at ng Soviet Union. Noong seventeen forty-two, ang oratorio ni George Frideric Handel na "Messiah" ay unang ipinakilala sa mundo sa Dublin, Ireland. Mula noon, ito ay naging isa sa pinakamadalas na itinatanghal na choral na mga gawa sa kanluraning musika at nagkaroon ng malaking epekto sa mundo ng klasikal na musika.